Inaasahan ang malaking pagbaba ng presyo ng bigas sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Ito ang nakikita ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na epekto ng Executive Order No. 62 na nagbabawas ng taripa sa ilang agricultural products. Sabi ng kalihim, karaniwang mataas ang demand sa mga bilihin tuwing Disyembre na karaniwan ding nakakaapekto sa presyo. Kaya posibleng sa Enero pa maramdaman ang tuluyang pagbaba ng presyo ng bigas mula sa Oktubre na unang taya ng ahensya. Kasabay nito, mahigpit na imomonitor ng D.A ang presyo ng palay sa panahon ng anihan ngayong maulan para masiguro na hindi nadedehado ang mga magsasaka.
May dumarating at we can see na mababa yung presyo kasi may nakita na tayo na 42 pesos sa limang pamilihan dito sa 13 na palengke na minomonitor ng Department of Agriculture, which is 3 pesos lower doon sa 45 ng local na regular milled rice. We're already seeing yung mga ganitong pagbaba. Coming yan sa 50 pesos noong mga nakalipas na buwan.